Ang ibabahagi nating video rito ay isang interview kay Senator Antonio Trillanes na kung saan isa ito sa masugid na kritiko ni dating Pangulong Duterte at maging ng mga Duterte. At bago po tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, paki-subscribe nyo na po at isama nyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa bawat video na ating ina-upload. So tuloy-tuloy na tayo at ito nga, isang news po ang ating bubuksan. At ito ay tungkol sa mga Duterte at dito kay Senator Trillanes. Ayon kay Trillanes, mga Duterte, walang isang salita. Ayan o. Sige nga, panoorin nga natin ito.
Umaasa si dating Senador Antonio Trillanes IV na unti-unti nang mawawala ng suporta ang pamilya Duterte bago pa man magtapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Hindi na bago sa pamilya Duterte ang magsisiga-sigaan at magbibitaw ng matatapang na pahayag saka biglang uurong. Ito ang sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes IV kaugnay sa hindi pagsipot ni Davao Congressman Paolo Duterte sa investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure.
Very typical po yan sa mga Dutertes. Ano?
Yun pala, kasi nga si Pulong pinapatawag yata ng ICI para marinig yung kanyang side tungkol nga doon sa pagiging involved niya sa isang project din doon sa Davao. At umabot yata, ang pagkakaalam ko, umabot yata ng 51 na billion yun, yung project na yun.
Lahat, pero pag i-call mo, magpo-fold eh. At ito na naman is one example of that.
Ayon kay Trillanes, malinaw ang nangyaring korupsyon umano sa Davao na hindi masagot ng mambabatas. Umaasa naman si Trillanes na magigising na ang mga taga-suporta ng pamilya Duterte, lalo na sa pagiging walang isang salita ng mga ito.
Sana no, mamulat naman yung mga supporters nila. Yung mga pinag-aakusahan nila eh humaharap doon. Pero itong kanilang mga kakampi eh umiiwas. At
Kung papakinggan natin yung sinasabi ni dating Senador Antonio Trillanes, kasi sinasabi niya 30% na lang ang sumusuporta sa mga Duterte. So tapos ngayon sasabihin niya na para daw mamulat, parang kino-convince niya pa rin eh, no? So hindi siya, parang hindi totoo yung sinasabi niya na 30%.
Even theoretically, hindi mo kayang isiksik yung ganong karaming flood control projects dun sa kanyang distrito. Physically impossible to do that. Kaya madaling mahuli itong taong ito eh.
Umaasa naman si Trillanes na bago mag-eleksyon ay magsasanib puwersa ang mga kalaban ni Vice President Sara Duterte para tuluyan itong mapabagsak.
Bunga ng pangangailangan, kagaya ng mga nasaksihan natin sa kasaysayan, eh nagsasanib puwersa pa rin ultimately. At ito, sabi ko nga, kung titignan nyo, kung saan nagsimula yung mga numero ng mga Duterte, sabihin mo ng after elections noong 2016, umaabot pa nga yan ng mga 90+% eh.
2016.
Ngayon po, nandiyan na lang sila sa 30+%. And that's a good sign.
Ayan. Talagang nag-ano siguro siya, no, nag-conduct ba siya ng survey? Bakit na mayroon siyang figure na ganun? Na saan siya kumukuha, di ba? Sa bagay, malawak ang ano nito eh. Alam ko malawak ang intel ni dating Senador Antonio Trillanes kasi naging leader din ng mga sundalo, ibig sabihin ranking officer din ito eh. At alam naman natin na isa rin siya sa mga lumahok noon sa kudeta sa panahon yata ni Arroyo, yung sa Intercom Makati. Ituloy natin yung panonood sa news na ito.
Tumangging humarap sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure or ICI si Davao City First District Representative Paolo Duterte.
Yan. Ito yung ano eh, yung kanina.
Kaugnay ito sa investigasyon sa mga umano'y maanomalyang flood control project sa Davao City. Katwiran ni Duterte, walang kapangyarihan ng ICI na ipatawag ang isang kasalukuyang congressman. Para himayin ang isyong ito, makasama natin live via Zoom si dating Senator Antonio Sonny Trillanes. Magandang gabi po, Senator Trillanes. Welcome back sa Arangkada Balita.
Magandang gabi po sa inyo, kasamang Jack at kay Miss Nina at sa ating mga viewers.
Ito yung mga ano.
Yes, Senator, no, ano reaction nyo na inantay natin at sinabi niya noon na handa siyang humarap pero biglang last minute ay wala, no show siya?
Very, very typical po yan sa mga Dutertes. Ano? Magpa-bluff sila, pero pag i-call mo, nagfo-fold eh. At ito na naman, this is one example of that. At ito ang makikita dito ng mga kababayan natin. At sana no, mamulat naman yung mga supporters nila na yung mga pinag-aakusahan nila ay humaharap doon.
Inulit natin yung video kasi kanina ito ano eh. Ito yung kabuuan ng interview sa kanya.
Pero itong kanilang mga kakampi ay umiiwas.
At ito, sabi ko nga, documented yung kay Pulong, ay 51 billion ang na-allocate dun sa distrito niya.
Grabe no, 51 billion yan.
Even theoretically, hindi mo kayang isiksik yung ganong karaming flood control projects dun sa kanyang distrito. Physically impossible to do that. Kaya madaling
Kung isipin natin, ang laki ng budget yun, no, billion, 51 billion sa isang kongresista sa lugar ng Davao. Tapos ngayon na kaya siguro hindi nga talaga siya dumalo sa pulong dahil baka hindi niya masagot o ano. Kasi pinapatawag na ito ng ICI pero hindi dumalo itong si Congressman Pulong Duterte. Kaya nga ito ngayon, in-interview si Trillanes. Alam naman natin na talagang number one kritiko ng mga Duterte itong si Trillanes. So tuloy natin yung panonood.
mahuli itong taong ito eh.
And yun nga, Congressman, eh, di ba? Marami na silang ano, yung mga parang nagpa-bluff. Dati si Vice President Sara Duterte, si Baste Duterte, hindi naman din humarap sa boxing match nga nila ni dating PNP Chief Danao.
<laughs>
Pero yun nga, eh, bakit ganun pa rin yung kataas ng trust ng publiko kahit nakikita naman nila na yes, puro bluff lang eh, pero
Ganun na kataas daw sabi nitong newscaster. Pero si Trillanes nagsasalita 30% na lang. Pero naniniwala itong newscaster na marami pa ring supporters talaga ang mga Duterte, di ba? Tuloy natin ang panonood.
nakikita naman nila na yes, puro bluff lang eh, pero pagdating sa time na ay hindi naman sumisipot.
Ito, no, doon naman sa punto na yan, I heard your conversation earlier with Congressman Ridon. Tungkol doon sa rating ni Sara Duterte, I agree with him, malayo pa.
Sara,
No? At 30s lang yung ano niya eh, ang kanyang voter preference eh, 30+% lang. Alam niyo nung panahon nung kay Binay noon, si Binay noon was 80+%. President in waiting na siya noon. Pero after 1 year, wala na.
bumaba for 1 year.
No, nag-fade na.
Totoo yun.
Ganon din na nakikita ko mangyari dito sa kay Sara.
Oo.
Yung numbers niya na yan, naka-max na yan eh. Maximum na yan. Kasi known product na siya eh. Diba? Known na yan. Ang mangyari nito, pag may sumipol na bagong mga mukha at pagka na-narrow down yung list, pag nakita nyo kasi dun sa listahan na yan, ang daming mga pangalan. Hindi naman kasi magkakasabay-sabay. For example,
Kuha ng reaction nga si Trillanes tungkol sa hindi pagdalo ni Pulong Duterte sa pulong ng ICI o sa hearing na ginanap. At Itong si Trillanes ay binigyan ng reaksyon. Ngayon yan, pumapasok na naman siya sa mga nagkaroon na naman siya ng pagkakataon para sabihin yung mga obserbasyon niya. At yun nga, sinasabi niya na 30% na lang yung talagang sumusuporta kay Sara Duterte. Kasi alam nyo, hindi talaga tinitigilan ni Senator Trillanes ang mga Duterte simula't simula pa. At ang ano rito, siguro alam naman natin na isa siyang military at siyempre pag military ka, may mga intelligence pa rin na pinapaano yan, may mga sariling intel pa rin yan na kumikilos para sa kanya. Siyempre nagagather ng mga impormasyon regarding sa mga Duterte at mga iba pang nais niyang monitorin o imbestigahan. So, malawak din ang network ni Trillanes, ang yun ang pagkakaalam ko dahil siyempre sundalo yan. At ngayon, ito yung mga kanyang obserbasyon kay Sara Duterte ay kung minsan na hindi ko ano eh, talagang malalim, malalim itong si Senator Trillanes. So tuloy natin yung kanyang mga ibinahagi rito.
Sa Hontiveros tsaka Bam Aquino. Isa lang ang tatakbo dyan. At doon naman sa panig ng Marcos administration, for all you know, baka magsanib pwersa yan with the middle forces, ano, yung mga pink, yung mga dilawan.
Nagsanib puwersa yung dalawa, ano? Eh sa ngayon parang, well, sabi niyo mahaba pa, may panahon pa, no?
May momentum pa naman.
Parang yung ibang analyst kasi ang nakikita nila, the only way
So, yun, talagang mahaba pa at matagal pa, 2028 pa yun eh. Pero siyempre, doon natin malalaman kung sino talaga ang magkatunggali nung time na yan. Hindi pa natin alam, baka hindi na rin tumakbo si Sara Duterte o baka ibang Duterte ang tumakbo noon, hindi natin alam eh. Pero antabayanan na lang natin.
Paano po sa tingin niya na masasway po sila? Kasi magaling talaga ang kampo ng Duterte. Dahil ngayon kung makikita mo si VP Sara, ibang
Aminado yung newscaster <laughs> na magaling yung mga Duterte. Ibig sabihin, parang hindi siya naniniwala doon sa 30% na binabanggit ni Trillanes.
Iba yung kanyang estilo, yung itsura niya, malayo dun sa ipinakita niya nung isang madaling araw ay nagbitiw siya ng mga salitang ipapapatay niya ang presidente and all that.
Oh, di ba? Puro maganda ang puna niya.
Ngayon, anti-corruption na siya.
Yes, tsaka parang malinis ang, di ba maganda and all that, ano? So kumbaga, alam nila eh kung paano yung optics na kailangan ng publiko.
Simula't simula pa talaga after nung pagtakbo ni PRRD bilang Pangulo, na kung saan nga ay sinasabi nga na pumunta pa itong si Trillanes ng Davao at gustong tumakbong Vice President, pero tinanggihan yata ito ng mga Duterte o ng mismong si PRRD. At sa ngayon, nagsimula yun doon daw eh. At ngayon talagang hindi na niya tinigilan ng mga Duterte. Naging kritiko na talaga siya ng mga to at ngayon, hanggang ngayon hindi talaga sumusuko si Trillanes, pero doon ako nagtataka at kung bakit ang dami niyang pinanghahawakan. Isa rin si Trillanes sa gumawa ng paraan, alam ko, para madakip at madala sa Netherlands si dating Pangulong Duterte. Dahil nakita pa nga siya na talagang pumunta siya doon at hindi natin alam kung hindi ko nakuha kung ano talaga ang kanyang pakay, pero ang alam ko pumunta siya ng Netherlands din. So, yun lang. At kung nais niyo pong maghayag ng inyong mga opinion, reaction, komento, mag-comment lang po kayo sa comment section sa mismong video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.